Inulat ng Commission on Elections Central Visayas na nananatiling mapayapa ang rehiyon bago ang panahon ng lokal na kampanya, kung saan 97% nito ay nasa ilalim ng green category na nagpapahiwatig na walang mga aalahanin sa seguridad kaugnay sa eleksyon. Ito ang inahayag ni Comelec 7 Regional Director Attorney Francisco Pobe sa panayam ng Bombo Radyo Cebu, kung saan nilinaw nitong tuloy-tuloy ang kanilang pagsasanay sa mga guro at matatapos ngayong linggo, kasunod sa pagsasanay naman ng mga miyembro ng Board of Canvassers ngayong Abril. Idinagdag nito na ngayong araw, Marso 21, magsasagawa rin sila ng Unity Walk sa Plaza Independencia upang ang lahat ay maging isa sa mga pananagutan sa pag-unlad at pagkamit ng tagumpay sa darating na halalan. Sa kabilang banda, sinabi rin ni Pobe na mahigit na binabantayan ang peace and order situation gamit ang color-coded classification system batay sa historical election incidents at potential threats. Dagdag ni Pobe, karamihan ng mga lugar sa Central Visayas ay nananatiling nasa green category na nagpapahiwatig na walang mga aalahanin sa seguridad na may kinalaman sa eleksyon. Sa Bohol, ang bayan ng Baclayon, Buenavista, Candijay, Pilar at Ubay ay nasa yellow category na nagsasaad na may kasaysayan ng mga insidenteng may kinalaman sa eleksyon, habang ang Bilar at San Miguel naman ay nasa orange category na may seryosong armed threats. Sa Cebu naman, ang Lapu-Lapu City ay inilagay sa yellow category, gayon din ang bayan ng Sibonga at San Fernando. Habang nananatiling mapayapa sa Central Visayas, iginiit ni Pobe na dapat manatili pa ring mapagmatyag ang mga otoridad.
Yes, we will suggest for the intensified deployment of troops, at the same time monitoring and evaluations para makamtan natin kung ano man yung nasa level na kailangan natin na para sa general and peaceful election.
Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, ito si Bombo Ken Apor para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo!